Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang interesado nga na po ang Phoenix Suns na magpalakas pa ng kanilang lineup. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong center ng Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po mga katrops ng pagiging inconsistent pa rin nga ng Phoenix Suns sa kanilang mga laro ngayong season, ay nagawa pa rin nga po nila na makakuha ng record na 30 wins at 21 losses sa standings ng Western Conference bilang ka-5th seed, which is nakakadismaya nga po para sa katulad nila na isang super team. Kaya dahil nga po dyan ay binulgar na nga po mismo ng isang NBA insider na isa rin naman nga po ang Phoenix Suns sa mga koponang inaasahang gagawa ng trade bago sumapit ang trade deadline. Sa katunayan, kahit man nga po limitado lamang trade assets ngayon ng Suns, ay sinigurado rin naman nga po ng kanilang team na magpapalakas pa sila ng kanilang lineup sa pagkuha nila ng bagong player sa pamamagitan ng isang trade. Ayon pa nga po sa kalalabas pa lang na balita, tuluyan na nga na po nag-offer ang Suns ng trade package na binubuo nila Sir Little at dalawang future second round picks sa koponan ng Brooklyn Nets upang makuha lamang nila ang kanilang target na si Royce O'Neale. Bukod rin nga po dyan ay interesado rin naman nga po ang front office ng Phoenix Suns na makuha either si Miles Bridges ng Charlotte Hornets o di kaya si Andre Drummond ng Chicago Bulls. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong center ng Los Angeles Lakers. Habang papalapit na nga po ang trade deadline, ay mas dumadami pa nga po ang mga nagsisilabas ng trade rumors ngayon patungkol sa Lakers since gusto nga po talaga nilang mapalakas ang kanilang lineup ngayong season. May ilang mga pangalan na rin naman nga na po ang nakadikit ngayon sa kanilang team, ngunit kung ang dating player nga po ng Lakers na si Danny Green ang tatanungin, dapat nga na pong kumuha ang Lakers ng at least isang bagong center o big man sa loob ng trade market na maaari nga po nilang ipangtapat kay Nikola Jokic ng Denver Nuggets. Yes, kailangan nga na pong paghanda ng Lakers ng todo ang Nuggets. Gayong kita naman nga po sa kanilang mga nakalipas na laro kung gaano sila dito nahihirapan na manalo, kahit man maganda ang pinapakitang performance ni Anthony Davis at LeBron James. Kaya kailangan nga pong kumuha ang Lakers ng at least isang available na big man sa trade kagaya na lamang ni Andre Drummond o di kay si Kelly Olynyk.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.